May sinusuportahan ka bang kandidato this
Yes, at matagal ko itong pinag-isipan, pinag-aralan. Again, lahat sinasabi ko talaga is kailangan yung may tiwala ka at may gagawin. And pareho kami ng mga gusto is para sa ating mga kababayan na magsasaka. Yung mga fisherman, poultry, piggery, lahat yan. So, AGAP po ako. I support them, yes.
Party list.
Yun ang advocacy nila yun.
AGAP party list. Yes, and I really like that na ang mahal-mahal ng bigas. Kailangan natin, yung unang iniisip ko is pagkain. Pagkain ng Pilipino. Paano mapapababa lahat? Diba? Yun yun eh. You have to really endorse someone or really support someone that really cares about the Philippines. And yung mga hoarding, yung mga ganyan, pinamahal yung mga pagkain.
Totoo yan.
Diba? At saka, so ako, yung advocacy po ng AGAP is also about that. Ayaw nila ng mga hoarding, ganyan, and they really support yung ating mga kababayan ng mga magsasaka.
Ano yung kinuha kanila or inaral mo lang yan?
Inaral ko po sila. And then, yun.
So ikaw ang nag-reach out sa kanila na gusto mo silang i-support.
Yes.
Ibig sabihin wala kang bayad dito.
With my manager.
Wala, ibig sabihin wala kang bayad as endorser.
Sorry po? Yes. And
Kasi ikaw yung
Wow.
ako,
nag
Mars, talaga.
oh, basta ako, support. And even last time, wala na, hindi ako sa pera eh. Hindi naman importante sa akin ang pera.
Mm.
Ang importante sa akin, yung pinaglalaban natin, pareho ba? Yung gusto ba natin mangyari para sa bansa natin?
Meron kang mga kapwa celebrities na lumapit sa iyo tumatakbo ngayon para i-support mo?
Marami po, artista, at marami rin pong iba-ibang mga, yung mga, yes, sektor.
Sektor.
So ako, hindi talaga. Sinasabi ko diretso, sorry, kung gusto mo tumakbo, tumakbo ka. Pero I'm not
Ayaw mo.
Pero
supporting.
Totoo yun, totoo yun.
Kasi,
anong opinion mo sa mga artista na tumatakbo?
at sana may magawa talaga sila para sa Pilipinas.
Paano kung kaibigan mo?
Sino ba kaibigan mo?
Susupport mo pag kaibigan mo artista?
Pag magkaiba kami ng paniniwala, hindi.
Paniniwala.
Kasi, baka naman gusto lang niya umupo para, ay, politiko. Di ba, ang daming ganun. Gusto lang maging politiko para may
Mm.
Power.
upuan at maging powerful. And that's not what I would support. Hindi ako nagsusupport ng ganyan. Ako, kung ano yung tama para sa ating mga kababayan, kung ano makakapagtulong sa ating mga kababayan.